Dito kami sa Manila Zoo.
Hello!
Hello! Sabi guys!
Ah, Daddy, akin na!
Mamaya na.
Tayo, 1, 2, 3, game.
Ikat mo na, ikat. 1, 2, 3, go! Mahal.
Manila Zoo! Manila Zoo!
Ito kami ngayon. Lon ng elephant. Dati dyan yung elephant eh.
May kain pa may turtle sa muna, no? Ha?
Oo nga, no.
Ay, oo.
Dito pala binili yun eh.
<laughs> Bago pa lang pala yun. Sabi niya, mahal. Dito na pala dyan! Saan tayo, mahal?
That picture tayo dito, mahal, oh, Manila Zoo.
Saan?
Mamaya na, doon na lang.
Mamaya, last na natin.
Opo.
Oh, kawawa naman yung elephant. Saan pa tayo, mahal?
Dito muna ito.
Yan, mahal, oh.
Aviary. Ito pangit.
Ano yun naman ito, mahal? Iguana? Papi! Ayun, ito. Ubos na yung oras mo dyan.
Ay, parang peacock. Hindi makita yung peacock. Ayan siya. <laughs> So, Mikay! Kainin ka niyan. Nangangain yan. Yung white tiger, naku, papahinga.
Ayun na, kulo ko.
Ming! Pusa yan eh. <laughs>
Yan ko yan tayo. You know.
Tiger! Tiger!
Papahinga siya. Nag-siesta. Ito na ngayon yung Manila Zoo. Anong meron doon? Ito siya.
Ang cute. Ang cute. Ang cute mo, ang dagang malaki. Oh, ang dagang malaki kumakain. <laughs>
Ano ito, Margo?
Kala mo hamster na malaki eh.
Alin? Hello?
Yan yung isa naliligo.
Naku, yun o!
Labas lang yung ulo. <laughs>
Nakain siya, oh, ayun! Miguel, ayun o! Sabi, nagsiswim siya. May kailangan ayun na swim. Ayun na po, nakain siya, oh!
Yung pig! Oh, yun!
Ay, ito. Nangangain ng tubig ng tao.
Oh, zebra.
Wow! Ayun o! Ano? Init. Ostrich?
May kasamang zebra, oh!
Zebra! Zebra! First time ko walang ito makakita ng ganito.
Oh, pahinga siya. African lion. Let's see. Ooh. Laki. Ayan.
Makita ka talaga niyan.
King of the jungle. Ang laki, no? Pusa yan eh. Tawagan niya.
Parang nangakamot.
Oh. Oh, hulo. <laughs> Doon tayo sa harap. Doon tayo pa-picture tayo doon. Doon sa harap niya. Dito, tara.
Ang aso.
Laki, no? Isang kain ka lang niyan, pangit. <laughs> Isang lunok hanggang katawan na lang. Grabe siyang ano, huminga, hinihingal.
Parang hinihingal.
Gusto mo dyan? Gusto mo dyan, Mikay? Pasok?
Mahal, huminga niya parang.
Init din kasi ngayon. Eh, paano pala pag ano, no? Pag tirik yung araw, saan sila?
Mali ulo ko. Yun o, yun o, yung tiger. Ayun, may bahay siya eh.
Saan na?
Ayun o.
Saan? Ah, dyan sa loob. Mm-mm.
Ha? Sino ako?
Halika na, punta naman tayo sa snake. Ah! Ah! Ah!
Ano to? Iba rin daanan dito? Philippine endemic.
Mahal, yung cellphone mo gamitin mo pang pictures. May Philippine Eagle, oh. Saan yung ano? Ano? Brahminy kite. Takot ka?
Uy, ang ibon Adarna.
Nasaan?
Ang dami oh. Dami bird.
Ay, ang cute.
Mga anak natin.
Hindi, di snake. Kala ko nga snake din nak eh.
Nako, Sophie.
Ang ibong Adarna.
Kita mo yan, yung madaming kulay. Ano masasabi mo, Sophie? Ano masasabi mo?
Mukha niya sa ibong Adarna.
<laughs>
Snake.
Snake?
Halika na, dito naman tayo. Doon naman tayo sa snake.
Ay, ano yung pangalan mo? Ay, dala, dala, anak ko isa.
Saan to? Wala yung kite. Brahminy. Yung cute, oh. Mukhang kalapate, eh.
Pero ito, ano?
Parang kalapate.
May ibon naman ito, ito ako sa tayo na nakapag-ganon.
Oo nga, no. Oo nga, no.
Halika naman.
Wait lang, nak. Tatakbuhan niya.
Ibon! Ibon! Ibon!
Hindi siya nang open, anak. Ayun na lang, ayun na.
Kur, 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 kur.
No. Yun na. No. Nagalit siya.
Tara, punta naman tayo sa snake.
Ano ba gusto-gusto mo na sa snake, nak?
Yes.
Bye-bye!
Kur, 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 kur.
Do not feed the animal.
Oo, bawal.
Parang hindi na inaano, pinapalitan.
Baba ka, kuya. Yan yan.
Saan dito?
Ano yan? Oh, na.
Picture sila doon.
Oh, yan ay
Picture kayo na.
Kasi talaga kami. Ayun, yung mga bata namin, tuwa.
Ang galing!
Ito yung map ng aking asawang parang bata. Kikay!
<laughs> Oo. Dito tayo. Ayan na yung ano. Yung crocodile na.
Crocodile. Ito sa crocodile. Let's go, let's go.
Laki ng pangil niya. Napakain natin si Miguel dyan.
No.
Kainin mo na kamay ko!
Tatago siya, naiinitan siya eh.
Doon naman tayo sa snake eh.
Mamaya na, Sophie. Huwag mo
Ay, no, may crocodile dun, oh. Baby crocodile.
Uy, may crocodile.
Crocodile. Ay, no, crocodile naman.
Monitor lizard.
Ay, siguro hindi yata kaya kumain ng tao. Kaya nakain. Ayan. Uy, si Sophie!
Dito pa. Dito pa.
Dito pa, Ter!
Sophie! Ano yun dito?
Ano yun?
Ang cute eh.
Doon pa sila Leo.
Umiinom siya eh. Ito yung isang magandang animals. <laughs> Joke, joke.
Parang ang lalim.
Ayun, galing eh. Kita yung ano.
Parang ang lalim, ta. Tinan mo. Parang ang lalim.
Wala naman dyan, no?
Ano meron dyan?
Ay, shark! Shark!
Ah, mga turtle na ko.
May baby turtle, oh. Nasama sa mama niya.
Daddy!
Sabi niya, ako din, pa-picture. Gusto mo sumama sa bahay?
Ang dami nila, guys.
Na.
Yung iba doon nagpapahinga, oh. Ito naman.
Ito, pagkain na kita. Uy, si Miguel!
Sige na nga, go.
Ano sabihin mo dyan, Sophie? Buwan. Si Godzilla. Wala, nabasag. Nabasag, mahal, oh. Nabasag. Nakaganon. Kaya wag itatap ng ganon. Kaya wag itatap yung glass.
Pero ano na yan?
Wala na, basag na yung loob niyan. Wala. Picture.
Dali, dali!
Takot ka, Miguel. Oh, mamaya, babalik tayo doon. Pahawak natin kay Sophie yung snake. Mamaya, per, pahawak mo kay snake doon. <laughs> So, tara, Mikay! Wala.
Hawakan mo na, hawakan mo, dali!
Dali, dali. Mahal, saan ka?
Babay na, babay na!
Ayun, oh. Ayan na. Nagtatago siya. Tago. Mikay!
Copyright, oh my God.
Makita.
Ay, may ako lang.
Ayan ako, sa labas. Ay, sa loob.
Ay, pala talaga pambansa ka na eh.
Spitting cobra. Balik tayo dun, ha. Hawak na tayo ng snake. Natago nga eh, yung python eh. Ito na ako. Doon, picture tayo doon, oh. Picture na, picture, Sophie. Hawak kami ng snake. Go, Sophie. Hahawak ng snake. Go, Sophie. Ready na kayo? Ready na.
Sila down.
Ayaw na ni Miguel. My God! Wow! Yeah! Anak, Mark! Si Miguel. Si Ate Sophie, oh. Hello. Takot na. My God, ang tapang niyo.
Sama ka, Miguel. Sama, sama.
Dali, snake. Yan, yan, yan. Ay, naku na ka, Miguel.
Hawak ka, Miguel.
Ayun, oh. Snake, hawak kami snake na. Dali.
Go, go, Sophie. Go, go, Sophie. Paikot. Saan ba dadaan dito? Hindi pwede. Hanggang tayo yan. Ay, sorry. Ay, wala po. Baby bottle? Huh? Dali na! Slide na kayo dun, Sophia. Dalian nyo na.
Yung dalawa, una yun. <laughs> Nakikitingin lang, walang...
Dalawa.
<laughs> Sophie! Sophie! Ate! <laughs> Wow!
Oh, galing ng baby Sophie ko, nakaakyat. Tapos, bababa ka dyan. Kaya mo dyan?
Kaya ko.
Mahirap. Kaya mo dyan?
Kaya ko.
<clears throat> Dahan-dahan ka dyan.
Diyan ako naman.
Anin kita sa baba.
Ha?
Alalayan kita sa baba.
No na.
Ah. Go, Sophie!
Mommy!
Dito, dali na.
Mommy!
Hindi dyan, sarado dyan, nak.
No, dyan.
Ay, may ano din dito, oh.
Uy, yan.
Mahirap, nak, mahirap. Saan ka? Oh, mahulog ka, mahulog ka, nak. Mahulog. Diyan ka bababa? Wait lang. Po si Sophie bumababa. Galing ah! <clears throat>
Ha? Mommy! Oh my!
Mahirap yan, nak. Mahirap. <laughs> Mahirap yan. Tara na. Mahirap yan. Pasaway ka talaga. <laughs> Tara na. Bye-bye na. Bye-bye na sa mga ano. Bye-bye. Uwi na kami. Ano masasabi mo, Sophie? Wag na. Uwi na tayo. Ay, wait lang, nak. Dito, nak. Dali, Sophie. Tingnan natin.